Di ami sa ANHS, mga idol, kay gatang mi mamuhi mga estudyante, mga idol. Oh, taas kaya mong pila diri, mga idol, oh. Berting taas sa mga idol. Diya sa ANHS mi, mga idol, oh. Berting daghan nami diri, mga idol, oh. Oh. Shout out sa ato ang mga viewers diya. Mga idol, di ami sa ANHS aron, mga idol. Kay nag-atang mi sa estudyante mamuhi, mga idol. Og shout out ninyong tanan, mga idol.
Kaning nakapila diri, mga idol, para awaan ni mga idol. Awaan ang biyahe ni mga idol ug daghan kay sila nakapila diri, mga idol, oh. Pila ni kabuk, mga idol. Taas kayo ang ilang pila, mga idol. Nagpila sila, mga idol. Hapit naman mamuhi ang mga estudyante, mga idol. Oh, nagsugod nagpanglabang sa pikas, mga idol, no.
Taas kaya mong pila diri, mga idol, oh. Gwapo kayo.
<laughs> Ayan, mga idol, nagsugod nagpanggawas ang mga estudyante, mga idol, oh. Ug daghan ang nanggawas, mga idol. Ug kining pilaha diri, mga idol, ang biyahe ni Tigib og Kalag-Kalag. So mga idol, oh, nanggawas na, mga idol. Kato sa pikas, mga idol, awaan na iniban. Og ayan, ubay-ubay na nanggawas, mga idol. Og diyan akong kauban, mga idol, oh. Puno na siya, mga idol, mularga na siya, mga idol. Og shout out sa atong mga viewers diha, mayong hapon niyong tanan, mga idol.